Stance, go!
Oy! Oy!
Okay. Left corner, Batang Tondo. Welcome natin, Jerome. Eh,
Cash out!
Okay.
Ramdam ko na yung
Kanan.
Si Manny!
Galing pang Nueva Ecija. Please welcome, Batang Mamaw. Ayan na.
Ah, wala. Tulog yan dito sa bata ko.
Kami, doon kami sa bata namin.
Oh, tara oh.
Tatlong libo yan.
Boss, magkatimbang ba yun, boss?
Bawal kang matalo dyan, isang game lang yan ha.
Bawal ka matalo ah. Dalawang libo ko sa'yo.
Center muna, center, center. Center. Center.
Pero,
Center. Wala pang gagalaw ha.
Tandaan nyo na pera nyo dyan ah.
Walang gagalaw, wala pa, wala pa, wala pa.
Pambayad sa amin ah.
Walang gagalaw ha, wala pa.
Dinidilaan yung kalaban, alam na, panalo na kami.
Oh, referee's grip ha, walang gagalaw, referee's grip.
Panalo na kami, nadilaan yung kalaban.
Aray mo.
Open, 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 open.
Net, huwag kong gagalaw kamay mo. Pigilan mo.
Oo nga pala, ano, sorry, sorry.
Ah, tayo na.
Close up. Close hands. Close hands. Go!
Oy! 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 Top roller yan! Top roller yan!
Wala yan. Ngitian lang ah.
Ngitian lang, ngitian lang.
Open lang, open, open. Sige, pass muna. Okay lang.
Durugin mo yan pare!
Okay lang.
Okay, durog yan.
Open, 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 open. Open.
Oh.
Huwag kang papayag, nakakain ka oh!
Tabla, walang gagalaw ha.
Nakakain ka oy!
Walang gagalaw, walang gagalaw.
Baka mamaya hindi gumalaw talaga yan!
Close hands. Close hands, go! Elbow, elbow.
Tagalin, tagalin mo yan yung bag, yung bag, tagalin mo yung bag! Yung bag, bag, tagalin mo yung bag, tagalin mo yung bag!
Tanggalin yung pag, tanggalin yung pag, para makita yung paa.
Kasi niyo sa likod para ganahan si Tropa.
Go! Go!
Ay,
Wala pa!
Angat mo yung paa mo, isa pa, isa pa.
Wala pa! Wala pa! Wala pa! Wala pa! Stop! Winner!
Cash out! Cash out!
The winner!
Aray mo!
Winner!
<laughs>
Nakarate ba?